You get older.
Tumitilaok ng loko. Good morning, friends and relatives. Yan pala yung tumitilaok ko. Huli. Huli siya, huli. Yan. Yan, it's 7:05 Sunday, September 8. Meron po tayong entry sa GFK. Dalawa. Meron pa pala isa dun. Hindi lang pala isa. At yung ano natin, yung tawag dito, yung release point is saan ba to? Licab, sa Licab, Nueva Ecija. Nasa 125 kilometers lang po to. Air distance po yan. So yan, sana makauwi na maaga yung ibon natin. Pero nasa manok yung ano. <laughs> Manok yung video pero oh. Manok yung video pero pinag-usapan kalapati. Yan po yung mas matanda ata di itong ano eh, itong white leg sa kaliwa. Ah, sa kanan, sorry, sa kanan. Yan, tumitilaok na rin pala to. Pre Rande, kapanukturaok na. <laughs> Yan na sila. Yan. Kakatuwa eh. Alam mo na kung ano sunod niyan. Kulang talaga sa kulungan. Nako. Ayan, umirit pa ng isa. Yan ang hatch, ang ganda, ang laki. Oh. Ang ganda ng hatch. Sa awa ng Diyos, kasurvive naman yung mga to. Kahit na, yun nga, yung tulugan nila, dapuan nila sa gabi is yan. Oh. Yan, oh. Kasurvive naman. Sa awa ng Diyos. Hindi naman nagkakasakit. Yan.
Ilang bagyo nang dumaan sa kanila. Marami-rami na rin. Yan yung anak ng two times winner na RKG Red sa lemon natin. Ayan. Gutom mga to. Sayang pa sila. Mga lemon na ano yun. Ang ganda talaga ng hatch eh. <laughs> Baby pa talaga. Sige po, good morning. Maganda naman panahon. 125 kilometers po. Ingat po tayo palagi. Ciao, God bless.